Meron na naman ngang batang masaya at aalis. Tara, samahan niya naman kami sa aming lakad. O diba, lalakad na naman kami ng nanay ko. Hindi matapos-tapos na ng aming lakad. Paano ba naman kasi ang hirap magpasa ng requirements sa SS? Hayan, at sa mga oras nga na yan ay paalis na nga kami ng bahay. Uunahin nga muna namin pumunta sa bangko para makapag-withdraw na yung nanay ko at mag-holiday. At nakaalis na nga kami ng bahay. Sana lang may mapala kami sa SS, no? Kasi naman ilang balik na talaga kami doon, wala kami napapala. Nung unang punta kasi namin, wala daw yung doktor. Yung pangalawang punta naman namin ay sarado. Sana naman ngayon ay talagang may mapala kami. At sa mga oras nga na yan ay papunta na kami sa bangko at malapit na din kami. Sana nga lang din ay bukas na kasi 8:20 lang mahigit. Ang pagkakaalam kasi ng nanay ko ay 9 daw yung open pero pinagpipilitan kong 8. At hayon nga, hindi nagkamali ang nanay ko, 9 daw ang open ng bangko. Kaya naman nasabi kong talagang dapat nakikinig tayo sa matatanda sa atin. Parang sa pagkakaalam ko kasi talaga ay 8 yung bukas ng bangko, o diba nag-e-explain pa? At kaya naman napag-isipan na namin na pumunta na lang sa SS para naman makapagpasa namin ng requirements at mamaya na lang kami pupunta ng bangko. Meron naman din dito ang bangko ng Metrobank kaya naman madali kami makapag-withdraw din dito. And finally, nandito na nga kami sa SS. Sana nandito din yung pagpapasahan ng nanay ko. Yung nilalakad nga pala ng nanay ko ay para naman sa pamangkin ko para makakuha siya ng pensyon at para naman kahit paano ay makatulong sa kanyang pag-aaral. And fast forward mga mare, sa hapon na lang kami babalik para makapagpasa ang nanay ko. Wala na daw kasing senior lane, ang haba ng pila. At kung makikita nyo nga si Zion ay masaya na naman dahil may nabiling laruan. Napunta kasi kami sa palengke at may bibilin yung nanay ko. At merong bata na naman niyang nakabudol sa kanyang papa. At sinulit na nga ni Zion ang pambubudol sa kanyang papa, Jollibee daw. Kaya naman ang kanyang papa ay agad naman bumili at itinake out na nga lang namin para agad kami makauwi at babalik pa yung nanay ko sa SS sa hapon. And finally mga mare, nakauwi na din kami at ito nga si Zion ay mukhang gutom na gutom na naman. Kada may makikita siyang Jollibee sa daan ay sinasabi niyang IB. Kaya naman ang kanyang papa ay habang nagda-drive ay tuwang-tuwa kay Zion para kasing buntis itong naglili sa Jollibee. Kagabi pa lang kasi ay talaga nagre-request na siya ng Jollibee kaya naman ang kinaumagahan ay tuwang-tuwa siya nung aalis kami. At meron batang craving satisfied na naman nga. At sa sobrang gutom nga ni Zion ay kayang-kaya niyang ubusin ang isang order ng Jollibee. At kung kumain nga, akala mo ilang araw hindi kumain sa sobrang crave niya sa Jollibee. Ibang-iba na talaga ang mga bata ngayon, ano? Iba na talaga yung mga cravings nila. Kaya naman kailangan magdoble kayod ng papa mo dahil sa cravings at milk mo. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye!